Mm, guys. Ito guys yung ano, may asterisk guys, oh. Napisa siya, oh. Mm, mapipisa na siya, lalabas na ito. Mm. Yan mga guys, oh. Lalabas na yan, oh. Yan, may asterisk. Yung isang may asterisk yata napisa na rin eh. Naiwan ko yan dyan, oh, sa ilalim, oh. Naiwan ko dyan sa kabila. Dapat dito yan eh. Dapat dito na yan guys, oh. Ilagay natin doon sa kaparehas niya. five K sa Golden Boy. five K sa Golden Boy. Dito yan. Kabila. Dito natin ilagay mga boss. Yan.
Nagbibideo ka?
Yan, dito natin ilagay. Ito may, may pisa na rin.
Dami palang pisa.
Swerte ngayon, dami. Dami na pisa ngayon, oh. Hmm? Halos-halos na pisa lahat eh, oh. Maganda yun dito. Ilalagay natin muna dito. Tapos ililipat.
Ah,
After fifteen days, nililipat.
ang galing.
Ay, mapipisa naman ito.
Saka walang ano no, walang langgam kasi
Eksakto. Pipi ng ulo mo dyan. Hmm.
Tay, dali mo yung bag mo ah.
May sugot yata. May sugot ka yata. Ay, may sugot ka ba?
Ha?
Yan, pwede nang i-harvest to mga boss.
Mama mo? Pumasok? Uwi na?
Yung mga malalakas na dito, pwede nang i-harvest maya-maya. Mamayang gabi. Yan, oh.